Hindi ko na namalayan si Damiana na lumipat. Tabi ko yun eh.
Oo nga.
Bakit lumipat?
Di ko rin namalayan.
Dito yung natutulog eh.
Katabi mo yun nung natulog eh.
Sanay siguro siya doon sa kanyang
Lumi... Di ko namalayan na lumipat.
lumipat naman siguro mag-isa. Sunshine mo. Paghapon din, dami dyan eh. Yung parang park na yun, dami dyan.
Ay oo, kasi mas malawak ito dito eh.
Baka yung kuha mo yung araw.
Kasi yung mga taga doon, dito na lang sila malapit.
Baka yung araw, yung, yung sunset.
Mm.
Yung sunset, kuha mo. Para ba si Alexa?
<laughs> Burod na. Ito mas malawak dito pero walang ano ngayon. Ay, ayun doon sa dulo may mga naglalaro. Pero dito wala. Ah, nandun ang araw. Yan na, sumikat na si Haring Araw, oh. Kita na yung ano sa buko, oh. <laughs> As. Kita na. Magpo-forecast sila na may bagyo. Eh, kahapon pa, maaraw naman. Tapos, <laughs> maayos naman ang panahon.
Sa atin,
Eh, sabi, Metro Manila daw tutumbukin ni Felipe eh. Kailan ba yun si Felipe?
walang, walang F yung Pilipi.
Hmm. Meron.
Kaya nasa peanut Opel.
Ah, Felipe pala, Felipe. Ah, Opel ba? O na. Oh, hindi Pina pa eh. Parang, ano, basta Metro Manila daw tutumbukin pa.
Si
Ang ganda naman ng panahon, oh. Kahapon maaraw, oh. Ngayon ulit.
Hindi na niya kailangan magwalis, igaganyan lang niya. O, itataboy lang niya yung mga... <laughs>
Hindi na siya nagwawala.
Ay, tinataboy lang eh.
Diba?
Tinataboy lang yung... Ah, kasi dadaspanin din niya yan. O, nakaipon pala sa gitna. Dadaspan din siguro niya. Galing.
Blower kasi yun.
Blower na lang, no? O, siguro.
Blower kasi yun. Hindi kasi yung vacuum.
O, tapos ito siya ang tagakuha.
Hindi.
<laughs> Hindi naman.
Yung mga plastic nga yung kanya eh. Mga pangkabuhayan.
Mga plastic. Meron din. May ano din siya. Point to point na tong ano natin. <laughs> Mula sa dulo. Doon sa umpisa hanggang dito na tayo sa dulo. Dulo ng Arca South. Yan. Kaya sino ang hindi pagpapawisan? <laughs> Ah, ito ang tagawalis pa nung ano ni ate. Yung naiipon niya. Ayan o. Oo. Tapos, saan tayo?
Balik na, mama. Pwede rin tumambay rito. Pabantang muna dun sa ato. No?
Oo, sige. Dito na. Yan, basura yan eh. Saan tayo? Diyan na? Okay. Pagpapaaraw, paarawan namin yung aming mga likod. Doon si Haring Araw. Oh. Asa na siya? Yun. So, paarawan natin yung ating likod. Vitamin D din yan. Kasi, minsan lang tayo nalabas ng ganitong oras. Lagi nasa loob lang ng bahay, lalo na Sabado. So, ngayon, paarawan natin yung ating likod. Magpaaraw tayo. Ano pa lang naman, oras is six forty. six forty pa lang. So, talagang vitamin D pa yan, no, di ba? Kailangan natin yan. Stretching daw siya, stretching. Kitang-kita yung kulay ng buhok ko sa ano ng araw. <laughs> Pag may araw lang pala maganda.
Hindi ako makasabay. Kahit napagsabay na lang ng ganun-ganon, no?
Ulit, ulit. One, two, three, go. One. Twenty. Thirty. Forty.
Ganun lang pala.
One, two, three, go. One.
Ay, ba, parang iba sa akin, parang wala ako sa bilang. <laughs> Parang hindi ako nagtutugma sa galaw mo eh.
Ganun mo, itong kaliwa, ganun mo sa kanan, itong kanan sa kaliwa. Ito mo
Sakit sa likod. Sakit dito, oh. Eh, naglaba. Naglaba kasi kahapon, kaya ay sakit na sa likod.
ako, Gusto mo ulit? Kaliwa kanan ha. One. Okay. Kaliwang siko, kanan na to. One, two, three, go. Two. Kaliwang siko, kanan na tuhod.
Ah, okay, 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 okay.
One, two, three, go. Ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, twenty, eight, nine, fifteen.
Wala, iba talaga yung galaw ko eh. Iba talaga yung akin eh. Kulang yung beat ko.
Kanan, kanan, kaliwa, kaliwa, ganyan.
Kanan, kanan.
Hindi na, sabay na. One,
Sige, ikaw lang muna. Videoan lang kita.
four, one, two, three, four, five, six, eight, twenty.
twenty lang?
Oh, dito twenty, twenty dito, twenty dito.
Gusto kong makuha to. Oh. Yan oh. Ang ganda. May mga bubuyog. Ano yun si Pete oh? Si Pete, ayun oh.
Wait.
Oh, <laughs> kumakaway.
Saan?
<laughs> Ando na.
Nakamotor?
Oo. Oh, Kamupit.
Wait natin.
Oo. Oh.
Baka mga tropa. Apakan.
Another set?
So ayan guys, di na ako makikisabay dito sa last na setup niya kasi pawis na pawis na ako, masakit na yung likod ko. Kaya siya na lang magganyan-ganyan. <laughs> Hanggang dito na lang guys. Thank you so much for watching. Salamat sa pagtanaw at mag-ingat tayong lahat sa super typhoon na Pepito na bagyo. Mag-ingat tayo. God bless you. Huwag nating kalimutang manalangin para maging safe tayong lahat. Eh, bye-bye and God bless you. Keep, keep safe everyone. Bye!